Lahat ng watch brand ay may high-end or top of the line model. Kagaya halimbawa si Rolex na may Cosmograph Daytona na tinatawag din na The King Reference sixty-two seventy. Si Casio naman ay may G-Shock M R G at kaya meron ding tinatawag na Grand Seiko. Pero syempre, hindi naman lahat ng relo nila ay daang libo o milyon ng presyo. Lahat ng top brands ay may tinatawag din na entry point masterpiece. At yan ang pag-uusapan natin kung ano nga ba at magkano yung pinakamurang relo na pwede nating mabili sa top fifty most popular watch brands in the world. Pero syempre, kahit ito yung pinakamurang relo under their brand name, eh hindi naman ibig sabihin patakbuhin yung relo nila dahil iniingatan din nila yung reputasyon nila, lalo at nandoon sa relo yung pangalan ng kumpanya nila. Perfect step itong mga relo na ito kung sakali na gusto nating maging kolektor ng mga brands na ito, o kasing simple lang na gusto nating magkaroon ng relo na ganitong tatak. Alamin din natin bakit binabaan nila ang presyo ng mga relo na ito. Simulan natin yan sa Casio from Japan. Ang pinakamurang watch models ni Casio ay itong F ninety-one W one, yung A one sixty-eight at yung Edifice Collection. Ang presyo niyan ay nagkakahalaga mula five hundred pesos hanggang two thousand five hundred pesos. The affordability, madalas nakadepende yan sa mass production efficiency, paggamit ng cost-effective materials, and focus on essential quartz technology. Isa si Casio sa mga nagpioneer ng digital watch movements noon pang nineteen seventies. Reputasyon na ng Casio yung reliability and utility, o mas tinutuunan nila ng atensyon sa paggawa yung function ng relo kaysa pagandahin ito. Mas madali at mas appealing sila sa mga low-budget consumers na ang hanap sa relo ay usefulness. Matagal na kasi sa mass production at industriya ang Casio, kaya na-master na nila yung technique kung paano mag-produce ng matibay at dekalidad na relo ng maramihan na hindi namumuhunan ng malaki sa ginagamit nilang materyales. Kung hindi ka naman maselan, isipin mo naman, five hundred pesos lang eh meron ka ng F ninety-one W na dekalidad na relo. Yung ibang brands kaya dito sa mga kasunod, magkano yung pinakamura nila? May mga brands kasi akong alam na mas mura kaysa sa Casio. Ang hindi ko lang alam kung kasing tibay. Ito matibay. Timex of U S A. Ang pinakamurang watch models niyang Timex is itong tinatawag nilang Weekender o kaya naman itong Easy Reader at itong tinatawag na Expedition. Ang presyo niyan ay nagkakahalaga mula one thousand five hundred pesos up to three thousand five hundred pesos. Pero bakit yan yung pinakamababang presyo nila na unit?
Ang architecture design kasi ni Timex is its basic movements. Ibig sabihin, walang masyadong complications yung mga ganyang relo. Kaya ibig sabihin din, kaunti lang yung components o pyesa ng relo. Sa madaling salita, mababa lang din ang ginagastos nila sa tinatawag na watch production cost. Minimal finishing din ang paggawa ni Timex. Hindi masyadong binibigyan ng atensyon yung pagpupulido ng mga design ng relo. Kagaya din ni Casio, mas pinagtutuunan nila Timex ng pansin yung function o pagiging relo ng mga produkto nila. Isa pa, brass o tanso din ang ginagamit nilang base material ng mga watch case na mas mababa ang presyo sa halip na stainless steel na mas mahal ng kaunti. Ganon din naman sa mga glass materials. Mas nag-i-invest sila sa acrylic material kesa sa mga hardened mineral or sa mga sapphire crystal na mas mahal at mas mahirap iproseso. May ilan ding production facility sa labas ng North America ang Timex at nakakabawas ito sa exporting expenses nila. Halimbawa, may facility sila sa Cebu. Kaya ibig sabihin, mas mababa ng bahagya ang presyo ng Timex dito sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa na walang localized production facility. Marami nang pinuproduce na mechanical ang Timex, pero gusto pa rin nila maging practical yung pagpepresyo nila sa mga mas maraming consumer. Parang itong kasunod na brand. Lipat naman tayo ng Switzerland. Swatch. Kahit isa sila sa pinakamalaking watch group na kinabibilangan ng malalaking premium at luxury brands, nagpo-produce pa rin sila ng mga relo na hindi naman mamumulubi yung mga consumers. Katulad nitong tinatawag na Originals, o kaya yung Nugent, o yung tinatawag din naman na Swatch Lady. Ang presyo niyan ay mula three thousand pesos hanggang six thousand pesos. Pero kagaya ng ibang mga brand sa list na ito, kaya may mga ganito kababang presyo na relo ang Swatch dahil yung production process nila ay highly automated. Ibig sabihin, mas pinag-igi muna nila yung proseso kung paano i-industrialize yung mga paggawa ng relo nila, tsaka nila isusunod yung pagpapataas ng kalidad ng mga relo nila. Yung buong assembly process nila mula materyales hanggang final output ay fully automated o ginagawa na ng makina. Mula sa pagdevelop ng movements hanggang sa assembly at pagbuo na ng relo ay gumagamit na sila ng robotics sa mga pasilidad nila sa Switzerland. Resulta niyan, wala na silang masyadong sinusweldohan na empleyado. Karamihan din ng case at housing nila ay gawa sa matibay na plastic para dun sa main structural base plate ng mga makina ng relo. Malaking korporasyon din yan Swatch Group na binubuo ng maraming kilalang premium watch brands. Pero as a business strategy, they introduced Swatch as their introductory brand for Swiss excellence. Pero para sa inyo, excellent nga ba ang Swatch? Itignan naman natin yung pinagsamang Swiss at U S brand. Itong Invicta. Ang most affordable units ng Invicta are itong Pro Diver, itong Bolt, at yung Invicta Specialty Collection. Ang presyo niyan mula four thousand pesos hanggang seven thousand five hundred pesos. The vast majority of their watches are, kagaya ng ibang brand sa list na ito, manufactured and assembled in high volume in low-cost facilities in Asia, primarily in China. Ibig sabihin, they outsource or yung proseso ng pagbuo nila ay pinagagawa nila sa ibang third-party watch manufacturers. To make it simple, parang yung business model nila is like partnership or parang contract affiliates. Ibang company yung bumubuo ng relo nila galing sa original nilang design. Tapos, yung finished product is Invicta will put their branding on it. This strategy, katulad nung sa Swatch, will minimize labor and fixed production costs compared to watches that are made in Europe or in Japanese facilities. Besides, they use identical or uniform movements across their watch models. Invicta's pricing is also heavily tied to a psychological sales tactic o yung tinatawag na aggressive pricing strategy, or you could say yung discount game. Ano bang ibig sabihin yan? Yan, eh during release ng mga units ng Invicta, in-overprice nila ito. Kaya by the day na bibili na kayo ng Invicta sa mga retailers, marami silang ibibigay na discounts hanggang sa bumaba yung presyo ng relo sa totoong halaga nito. Kayo ba? Okay ba sa inyo yung sa papel ay mamahalin yung relo? But in reality, mura nyo lang nabili. Pag ang usapan ay affordable utilitarian watch, hindi siguro mawawala yung Fossil dyan from U S A. Ang pinakamurang watch models ng Fossil ay itong tinatawag nila na Carl Mini at yung Minimalist. Ang presyo niyan ranges from four thousand pesos up to seven thousand five hundred pesos. The vast majority of Fossil watches are manufactured and assembled in high-volume cost-efficient facilities, primarily in southern China tsaka sa India. In short, yung production facility ng Fossil ay nasa mga bansa kung saan mababa ang pasahod. While Fossil uses materials like stainless steel and mineral crystal, mura naman nila nakukuha yan from manufacturers from China dahil massive consumers sila ng mga ganyang materyales. Majority units ng Fossil, yung internals niyan o yung mga makina niyan ay binibili nila from Seiko. Fossil also holds the licensing power for brands like Michael Kors, Emporio Armani, and Skagen. Ibig sabihin, yung mga nabanggit na brands na yan ay mga Fossil watches that were rebranded. Meaning, bago pa nila i-release sa mass market yung relo nila, eh binibili na ng ibang mga brands na nabanggit. Maaari, naisip mo na na ang mga relo na Michael Kors, Emporio Armani at Skagen ay Seiko machines that are housed in a Fossil body that are dressed inside these fashion brands.
Make sense? At isa sa mga brands na nabanggit kanina, itong Skagen from Denmark. Ang pinakamurang watch model niyan is itong tinatawag nilang Melby, Aren at Signature. Ang presyo niya mga watch models na yan ranges from four thousand pesos up to seven thousand five hundred pesos. Kagaya ng nabanggit kanina, si Skagen ay pag-aari ng Fossil na may malaking watch production facility sa India at China. Mababa talaga ang production cost nila. Sa mga original designs and original produce naman nila, simple dials and cases lang naman sila. Small dials, slim cases, means less material, less metal, and less complex internal structure are required kumpara sa mga bulky sports or dive watches. This reduces the raw materials cost and the complexity of the manufacturing process. Ang pinagkaiba lang nila eh, some of their watches uses Miyota, which is bought from Citizen Group sa halip na Seiko machines. Kaya kung kumpiyansa ka sa makina ng Seiko o sa Miyota, safe ka sa Skagen. Paniwala ko, pwede din nating isama sa ganitong klaseng lists ang G-Shock by Casio from Japan. Ang pinakamurang units ni G-Shock, itong tinatawag nilang D W fifty-six hundred E. Meron din silang tinatawag na G A twenty-one hundred at yung Casio Oak na isa sa pinakamurang units nila na nagkakahalaga lang from five thousand up to nine thousand pesos. Casio ang nagmamanufacture ng G-Shock at ginagawa nila yan ng maramihan. Dinadamihan talaga nila dahil alam nila na mabenta talaga ang G-Shock eh. Hindi kasama dito yung mga may multi-band six atomic timekeeping or yung tough solar charging at yung mga M T G at mga G-Steel. Siyempre, ang cheapest G-Shock only includes yung mga basic features na necessary for a tough digital watch. Kagaya nung, siyempre, yung time. Meron ding stopwatch, alarm, and a simple backlight. Karamihan sa G-Shock, mahal din eh. Pero bakit bang itong mga units and models na ito ay mas mababa? Katulad ng mga naunang brand sa list na ito, G-Shock uses cost-effective and light materials tulad ng resin na ginagamit nila sa buong kaha at strap ng relo. Mineral glass, wala din namang high-end finishing itong entry-level na G-Shock eh. Additional process kasi yon, yung hand or machine finishing. So sa karanasan ko, yung mga binabayaran ng customer kay G-Shock ay yung dami ng functions ng relo, yung tibay ng relo, at yung pagiging practical nito sa pang-araw-araw na gamitan, lalo na sa panghanap buhay. G-Shock yan eh, syempre para hindi ka nahuhuli sa trabaho, lalo pag oras na ng lunch break at pag oras na ng uwian. Affordable watches do not mean cheap quality. In fact, the best-selling watch of all time is considerably very affordable. Yes, there could be compromises with the materials and aesthetics. But this is because affordable watches are built to primarily do a job, which is to tell us the time with style. Ang masasabi ko lang eh, buy the watch, not the price tag.
Yan lang po para sa ating video ng mga most affordable watches of every brand. May mga ganito ba kayong relo? O may relo ba sa list na ito ang practical bilhin para sa inyo? O baka masyadong cheap ito para sa inyo? Share nyo naman yung mga idea nyo dyan sa comment section. Next part nito, pag-usapan natin yung most affordable watches sa mga mid-range brands naman. Sana makatulong itong video na ito sa pagbili nyo ng susunod nyong relo. God bless us all and keep watching.